Okay.
Magandang umaga, mga kapatid, kaibigan. Narito na naman tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Hesukristo, ating Panginoong Tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe nito, nga sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Dito tayo mag-aral, mga kapatid kaibigan, sa Juan, Kapitulo 3, versikulo 15 hanggang 18. Ito ang katiyakan sa kaligtasan. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 15. Upang ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang mga sumasampalataya kay Kristo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito katiyakan, mga kapatid kaibigan. Dito tayo nakakatiyak sa ating kaligtasan. Basta tayo ay sumampalataya kay Kristo, tayo ay nananalig at tumanggap kay Kristo, tiyak may buhay na walang hanggan. Tiyak, pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Diyan tayo nakakatiyak sa ating kaligtasan. Nasa pananampalataya at pananalig kay Kristo. Sa pagtanggap kay Kristo, nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Yan, kapatid kaibigan. 16. Ito ang sinasabi sa versikulo 16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sinumang sa kanya'y sumasampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Lahat ng mga sumasampalataya kay Kristo, binigyan ng buhay na walang hanggan at kailanmay hindi mapapahamak. Dahil si Kristo ay Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. At siya ang Diyos na tagapagligtas. Lahat ng mga sumasampalataya at nananalig kay Kristo, hindi mapapahamak. Tiyak ang kaligtasan. Tiyak may buhay na walang hanggan. Tiyak pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Yan, mga kapatid kaibigan, ang katiyakan nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas para magkaroon ng buhay na walang hanggan. 17. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 17. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Sinugo ng Ama ang ating Panginoong Hesukristo, hindi upang hatulan ang sanlibutan, upang iligtas. Ano ibig sabihin? Tayo ay maligtas. Kaya sinugo ng Ama ang ating Panginoong Hesukristo para tayo ay maligtas. Lahat na mga sumasampalataya at mga nananalig at tumanggap kay Kristo, magkaroon ng kaligtasan. O, yan ang ibig sabihin nito. Pag hindi sinugo ng Ama ang ating Panginoong Hesukristo, wala tayong kaligtasan. Dahil tayo ay nahiwalay sa Diyos. Noong nagkasala sila Adan at Eva, nahiwalay sa Diyos ang tao. Pati tayo. Nadamay tayo. Dahil ang lahat ay nagkakasala. Roma 3:23. Kaya isinugo ng Ama ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo para tayo ay maligtas. <clears throat> Dahil si Kristo, siya ang nagbayad ng ating mga kasalanan. Binayaran ni Kristo ang lahat ng ating mga nagawang mga pagkakasala. Ano ang binayad? Buhay ng ating Panginoon. Ano ang hinugas ng ating kasalanan? Dugo ng ating Panginoon. Kaya tayo ay may buhay na walang hanggan. Lahat ng mga sumasampalataya at nananalig kay Kristo at tumanggap kay Kristo, may buhay na walang hanggan.
Pag tayo ay naniniwala nga si Kristo ay sinugo ng Ama. Ang tao nga naniniwala, magkaroon ng buhay na walang hanggan ng mga sumasampalataya. Yan ang ibig sabihin dito sa versikulo 17. Sinugo ng Ama ang ating Panginoong Jesucristo para tayo ay maligtas. Yan. Last verse, 18. Ito ang sinasabi dito sa versikulo 18. Ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan. Ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, sapagkat hindi siya sumasampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Buhay pa, may hatol na. Yung mga hindi sumasampalataya, nakahanda na ang hatol. Pag hindi sumasampalataya ang isang tao kay Kristo, buhay pa siya, may hatol na. Pero ang lahat ng mga sumasampalataya kay Kristo, wala nang hatol. Bakit? Si Kristo ang <clears throat> Diyos nga nagkatawang tao. Siya ay tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. At siya ang tagapagligtas. Walang ibang tagapagligtas kundi si Jesucristo lamang. Kaya nga, ang mga sumasampalataya ay hindi na hahatulan ng Diyos. Bakit? Tinanggap ang tagapagligtas. Si Jesucristo ang tagapagligtas. Tinanggap ang tagapaghatol. Si Jesucristo rin ang maghatol. Juan 5:22. Kaya mga kapatid kaibigan, paniwalaan natin ito. Itong mensahe na to. Dahil ito ay katotohanan. Ang isang tao, maligtas lamang pag sumasampalataya kay Kristo. Pero pag hindi ka sumasampalataya, kapatid, kaibigan, tiyak, mapapahamak. Ayan. Kaya nga, ngayong umagang ito, baka may magtanong, paano ba matiyak ang kaligtasan? Ganito, lumapit tayo kay Kristo. Humingi tayo ng tawad sa lahat na ating nagawa nga mga pagkakasala. Aminin natin na tayo ay nagkakasala. Pagkatapos natin nahingian ng tawad ang ating mga nagawang mga pagkakasala, buksan ang ating puso. Papasukin si Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas.
Para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Para pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo ang kaligtasan. Maliligtas ang isang tao pag siya ay nananalig at tumanggap kay Kristo. Yan ang katiyakan sa kaligtasan. Sampalatayanan si Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Pagkatapos mong tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas, magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil ang bautismo ay mahalaga. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ang sabi ng Diyos, ikaw ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay bago na. Pangalawang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17. Bagong nilalang ka na. Kaya, kapatid, kaibigan, pag dati masama ang ginagawa mo, huwag ka nang gumawa ng masama. Dahil ikaw ay bagong nilalang na. Wala na ang dating pagkatao. Ikaw ay bago na. Ano pa ang sinabi ng Diyos? Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Bakit nakatawid ka sa kamatayan? Buhay ka pa. Dahil namatay ka na kasama ni Kristo. Nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ang sabi ng Diyos, ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Wala ka ng hatol, kapatid, kaibigan. Ito ang ating pinag-aralan ngayong umagang ito. Bakit hindi ka nahatulan ng Diyos? Dahil tinanggap mo ang ating Panginoong Jesucristo nga ating Panginoong tagapagligtas. Siya rin ang maghatol. Juan 5:22. Siya ang maghatol. Siya ang tagapagligtas. Gawa 4:12. Walang ibang pangalan nga makapagliligtas. Kay Jesucristo lamang pangalan ang makapagliligtas. Ano pang sinabi ng Diyos? Kailangan ipanganak muli sa Espiritu. Lahat kailangan ipanganak muli sa Espiritu para mabuhay.
Pag manatili ka sa laman, mamumuhay ka sa laman, mamamatay ka. Dahil itong laman, mahilig ito gumawa ng kasalanan. Ano ang kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Kaya nga si Kristo namatay sa krus sa Kalbaryo para bayaran ang kasalanan ko, kasalanan ng lahat ng tao. Buhay ang ibinayad ng ating mga kasalanan. Dugo ng ating Panginoon ang ihinugas ng ating mga kasalanan. Kaya mga kapatid, kaibigan, kailangan ipanganak muli sa Espiritu para mabuhay. Ayan ang kahalagahan ng bautismo. Pagkatapos mong mabautismoan, anong gagawin? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil ang utos ng Diyos. Huwag burahin ang utos ng Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoon sa Juan 14, versikulo 15, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sabi ng Diyos. Ipatupad ang kanyang mga utos. Pagmahal natin ang Diyos. Ano pang sinabi? Sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 4. Nakakatiyak tayong nakikilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Yan ang sinasabi sa versikulo 3. Sa versikulo 4, ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit sumusuway naman sa kanyang mga utos ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan. Pag nagsabi ka, kilala mo ang Diyos, sundin mo ang utos ng Diyos para hindi ka magiging sinungaling at wala sa iyo ang katotohanan. Kaya nga, ang Diyos Ama ay naglagay ng palatandaan. Ano ang palatandaan ng Diyos Ama? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Ang sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel 20:20. Naglagay ang Diyos ng palatandaan. Ano ang palatandaan ng Diyos? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Dahil ang Sabat ay banal na araw. Yan araw na yan ang ipinagpahinga ng Diyos. Binasbasan, ibinukod para sa Diyos. Para sambahin natin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan sa araw ng Sabat. Ayan mga kapatid kaibigan. Ito katotohanan. Kaya sa bagong langit, bagong lupa, ang samba roon ay Sabat.
Hindi Linggo. Saan mabasa? Isaias Kapitulo 66, versikulo 22 hanggang 23. Sa versikulo 22, mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Tiyak mababasa mo yan. Sa versikulo 23, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, may Biblia kasi nga ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Sabat yan, hindi yan Linggo. Pero dito sa hawak ko ngayon na Biblia nga ginagamit ko ngayon, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos na ating sinasamba. Lahat ng bansa pupunta ron para sumamba sa Diyos sa araw ng Sabat. Sambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya mga kapatid, kaibigan, hindi makapasok ron, hindi makapagsamba ron ang mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil iba ang destination ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destination nun ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Yan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Pero kapatid, kaibigan, pag ikaw ay naniniwala nitong mensahe na, pag ikaw ay nananalig at tumanggap kay Kristo, tiyak, pangalan mo ay nakasulat sa aklat ng buhay. Tiyak, may buhay na walang hanggan ka. Magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Sundin ang utos ng Diyos. Sundin ang araw na itinuro ng Diyos. Ang ikapitong araw, ang Sabat. Dahil ayan ang palatandaan ng Diyos nga kilala natin ang Diyos, kilala tayo ng Diyos. Dahil itong mundo na ito, nilikha ito ng Diyos sa loob ng 6 na araw. Anong araw yun? Yung sinabi ng Diyos na 6 na araw. Saan nag-umpisa? Paglikha ang Diyos, anong araw nag-umpisa? Nag-umpisa ito sa Linggo. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, hanggang Biyernes. Yan ang sinasabi ng Diyos nga 6 na araw. Ang ikapitong araw ay Sabat.
Itong araw na ito, yun ang ipinagpahinga ng Diyos. Sabi ng Diyos, siya'y nagpahinga sa ikapitong araw. Bakit nagpahinga ang Diyos? Napagod ang Diyos? Hindi napapagod ang Diyos. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Makapangyarihan ang Diyos. Sinabi ng Diyos nga siya ay nagpahinga para tayong kanyang mga anak, mga nilalang, mga hinirang, sumunod sa Kanya para makapasok sa kapahingahan ng Diyos. Yan ang ibig sabihin niyan. Kaya nga ang Sabat ay banal na araw, binasbasan, ibinukod para sa Diyos, para sambahin ang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan sa araw ng Sabat. Kaya sa bagong langit, bagong lupa, ang samba ron ay Sabat, hindi Linggo. Tinuturuan tayo ng Diyos, kumpleto. Kaligtasan, tinuturuan tayo. Si Kristo ang tagapagligtas, wala nang ibang tagapagligtas. Kaya nga ipinakilala ko sa buong mundo nga si JesuCristo lamang ang tagapagligtas, wala nang iba. Tinuturuan tayo, bautismo, tinuturuan tayo. Kautusan, tinuturuan tayo. Sabat, tinuturuan tayo. Araw ng Diyos nga gusto niyang siya sambahin. Ang ikapitong araw ang Sabat. Yan ang tinuro ng Diyos. Kaya nga paniwalaan natin ito dahil ito katotohanan. Ang Diyos ay hindi marunong magsinungaling. Pag sinabi ng Diyos ay totoo at magaganap. Kaya mga kapatid, kaibigan, paniwalaan natin ito dahil ito ay katotohanan. Huwag natin baliwalain ito. Dahil darating ang Panginoon. Babalik ang Panginoon. Para sa oras ng paghatol ng Diyos, wala nang maikatuwiran ng tao. Bakit? Ang kanyang salita ipinahayag na sa buong mundo. Alam na ng tao ang kanyang salita. Kaya ngayon pa lang, ihanda ang ating sarili. Paniwalaan natin ang salita ng Diyos. Dahil ito ay buhay at ito ay katotohanan. Hanggang dito na lang tayo, mga kapatid, kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marlon Curit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo na ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa mga salita mo na aming napag-aralan ngayong umagang ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo na aming Panginoong tagapagligtas. Amen.
Amen.